Good morning. Ah, good morning. Ayan. Good afternoon mga kabaktas. Ayan, panibagong araw, panibagong fishing adventure na naman tayo. Dito na naman tayo sa favorite spot kung saan nakakahuli tayo kahit pa isa-isa. Sana ngayon pala rin tayo makahuli uli ng isa. O higit pa, ay yun, goods na yun. Ayan mga master, oh, paborito nating spa, spot ito. At paborito nating ano, rod ay ito din. Medyo mainit pa kahit quarter to five na. Ayan mga master, malaki pa yung tubig, pero baka sakali tayo, baka tayo makahuli. Ayan mga master, pupunta na tayo dun sa spot. Ayan, shout out sa inyo mga master. Ayan, solo fishing lang tayo with may kasama tayo isa doon na gapanihi. Ayan mga master, dito tayo sa spot na to. Pahunas pa lang to mga master, gabi ang hunas. Ayan, samahan niyo ako. Dala natin setup ito. Kapong seven three ito natin. Tapos lure na Elimino lure sub, from Sabang Angler. Ayan mga master, punta na tayo doon. Punta tayo sa favorite spot. Sana may mahuli tayo. Ayan, para naman may may upload tayo. Alright. Ano na lang, mangsilaw. Kaya mga master, update na lang pag doon na tayo sa spot. Ayan mga master, dito na tayo sa spot. Hanap lang tayo ng matutungtungan natin. Medyo masilaw, pasensya na kayo. Ayan. Medyo malaki ang tubig. Mga one hour lang tayo mga master. Dahil syempre hapon na. Madilim na yan maya maya. Hanap lang tayong matutungtungan natin. Ayan. Dito tayo sa banda. Dito. Kailangan magligo na tayo at mainit. Kailangan magbasa na tayo mga master. Dito tayo sa banda rito sa mga hanggang liig. Baka may tungtungan dito. Ayan mga master oh. Swimming, swimming. Oh, pwede nang sumubok dito mga master. Ayan mga master, try natin ang ano, ating, oh, nadumog na to ng tiki. Ayan, try natin kung anong mahuhuli natin sa unang hagis. Unang hagis. Sa layo na yan. Ayan mga master, unang hagis.
Oh, unang hagis. Ay, sabit agad. Ay di puntahan. Ibig sabihin mababaw dun. Kaso languyan mga master. Ayan mga master. Ay, anong agang languyan. Alright, eh. Punta natin mga master. Alright, ayan mga master. Yun, languyan agad. Basa agad tayo. Ayan, nakapwesto naman tayo sa mataas-taas na bato. Ayan. Dito tayo. Maganda yung pwesto natin na to. Oh, hagis tayo dito mga master. Masilaw sa tapat sa araw eh. Hmm, fish on. Fish on mga master. Hmm. Fish on. Hmm. Hmm. Fish on mga master. Hmm. Ang laking tiki. Ah, ay. Favorite. Ayan mga master, oh, favorite. Kaso yung tuhugan nasa bag. Ayan mga master, oh. Tiki. Hmm, ayan mga master, oh. Hmm, ang laking tiki. Ayun, nakaisa na tayo mga master. one zero, tiki. Hagis. Mga master, lipat tayo. Lipat tayo mga master, doon sa bandaron. Yun mga master, doon tayo sa bandaron, oh. Yun. Hanap tayo tungtungan na mataas-taas. Languyan to mga master, pero may tungtungan naman. Saan banda yun? Dito. Kasi. Ayun. Alright. Yun, pwede na dito. Ayun mga master. Pare na. Pwede na humagis dito mga master. Yo, fish on mga master. Hmm.
Ano naman? Sinabit na naman. Dali na, sinabit pa. Tiki lang naman. Uy. Punta na naman natin mga master yun. Nabubulabog sila. Ayan, punta natin mga master. Yun, huwag na. <laughs> Huwag na mga master. Andito na. Andito na ang tiki. Andito na ang tiki. Nandito na ang tiki. Ang malaking tiki. Ayan mga master, laki oh. Ah, grabe ang tiki dito. Dambuhala oh. Ayan mga master oh. Laking tiki. Alright. Out yung ating GoPro. Ay, nalaglag na yung tiki. Ayan mga master. <laughs> Nalaglag na. Katagalang inayos ko pa yung GoPro. Nalaglag yung tiki. Ayan, laki pa naman nun.
One hour later.
Alas sais. Eh, isang oras na tayo mga master. May dumaan bigla. Hmm. Yun, fish on mga master. May dumaan nga. Oh. Fish on mga master, may dumaan nga. Oh, snapper to. Lapo. Ayan mga master, may dumaan nga. Oh, maganda-ganda ang size mga master. Lumod na lumod. Malaki-laking lapo to. Huwag ka makakawala mga master. Goods na. Ayan mga master, ang laking lapo oh. Uy, uy, uy. Dulas. Ayan mga master oh. Good size na lapo. Talagang pag may dumaan dito, nakahuli tayo mga master. Alright. Ay, lumod na lumod naman oh.
Ayos mga master. Good size na lapo. Ayun mga master. Hmm, good size na lapo mga master. Pinagbigyan tayo ng isang pansabaw. Medyo malaki-laki. Goods na to. Alright mga master, nakaisa tayong lapo. Nakita niya. Dito talaga yung daanan nito eh. Baka may kapatid pa. Malupit talaga yung ating pamain na harbeastlure. Stig. Nagis tayo mga master dito. Malapit na tayo sa tabi. Kaunting usod na lang tayo, pauwi na tayo. Goods na to. Pag nadagdagan pa ng isa, ay mas goods na goods. May pangkapit bahay. Mm, fish on mga master. Meron talaga. Punta natin mga master. Sinabit lang niya eh. Oh. Tike na naman yan. Yun no. Yun. Yun mga master. Yun, nakuha na natin. Yan. Yan mga master. Malaki-laki din. Ah, malaki ito mga master. Lakas. Uy, nako mga master, ayos. Good size mga master. Nakahuli na naman tayo ng ganitong isda. Mm, yun dilaw. Dilawan mga master. Ayan mga master, oh, patatlong isda. Pahapon pala mga master nakagat. Paglubog ng araw. Yan mga master, medyo madilim na, tuhog na lang.
Yeah. Alright mga master, nakakatatlo na. Ah, ah, ang lalaki nun. Lango yan. Ang lalaki nun. Ayan, pauwi tayo mga master. Maraming salamat sa inyong panonood. Uwi na. Ayan mga master, nakapaglibang na tayo. May ulam pa. Ayan mga master. Sa mga bago pa lang sa ating channel, don't forget to subscribe. Press nyo na rin yung notification bell mga master. Uwi na tayo. Gabi na.